Well, bago yan, habang ating inaano pa si Mr. Acierto, gusto ko rin tanungin ng ibang general dito. Oh, General Lapeña, general ka rin, di ba? Oh, hindi mo rin gagawin to.
Yes, Your Honor. Yes, definitely not, Honor.
Oo. Naniniwala rin kayo sa due process.
Yes, Your Honor.
Okay. So, mali ang ginawa ni Lascañas.
Yes, Your Honor. Mali, Your Honor.
Alright. Sino po yung ibang general dyan? Sagutin niyo ako. General Nico, sabi, pakisabi mo nga sa akin, oh, ikaw ang PDEA head dito, di ba? Oh.
The officer in charge, sir. Yes, sir, it is very wrong.
Ayan. So, mali-mali yung ginawa.
Yes, sir.
No? Ngayon eh, look ha, ito Chinese drug lords to eh, di ba? I mean, look ha, tanggapin natin na dapat patayin itong mga ito. Pero, katulad nyo, naniniwala din po ako sa due process. Okay. O, andyan si Mr. Faeldon. O, ikaw eh, nasa PNP rin, di ba? O, dati. Am I right? Army. At sa Army ka dati, di ba? Oo. Ano po yon?
Marines, Your Honor.
Marine. O, yan. Eh, matindi ang mga Marines. Bilib ako sa mga Marines eh. Pero, gagawin mo rin ba ang ginawa ni Lascañas? Kung yung pagkakataon ka.
No, Your Honor.
Ha?
No, Your Honor.
Okay. So, naniniwala ka rin sa due process. Yun po ang sinasabi natin dito sa taong bayan po natin. Ano ho? Sa akin, okay lang po na arestuin natin, idemanda natin, kasuhan natin yung mga Chinese na yan, pa-deport natin, o kaya naman pag nanglaban, eh patayin natin. Pero yung ginawa ni Lascañas, mali. So I'm not against this war on drugs. What I'm against is, unang-una, bakit maraming napatay? Pangalawa, bakit ganito ang pagkakapatay? At pangatlo, bakit parang may utos ang dating Pangulo rito? So, Mr. Acierto, nakita mo yung dalawang video na kanina nakita natin, no? So, palagay nyo, ano po kaya ang tinutukoy ni former President nung sinabi niya na inubos ko talaga? Ano po kaya ang tinutukoy niya dito sa inubos niya? Ano masasabi niyo rito?
May audio, audio.
Parang sinasabi niya po na talagang pinapatay niya po yung mga tao sa Dumoy.
Okay?
Doon sa laboratory.
So,
Ano mo kasi, Dumoy, malaki naman yung Dumoy.
oh.
Laboratory.
So, pinatay niya yung mga taong ito. Pala sa Dumoy yata, ano ba, anim bang napatay, General Wilkins, no?
Yes, Mr. Chair.
Doon sa Arlene, 13. 13 ang pinatay.
Hindi ko alam, Mr. Chair.
Oo, 13 ang pinatay. Alam mo yon, di ba, Mr. Acierto?
Yung 13 po sa Arlene apartment, ang alam ko po na-release po sila.
Yes, yes. So, alam mo din yon.
Hindi po sila pinatay, alam ko po na-release sila ng BID.
So, ibig sabihin, ang inyong pagkakaalam, ang inyong paniniwala, na itong statement na ito ng ating dating Pangulo na inubos talaga, eh kung kayo ang nakarinig niyan, uubusin niyo rin, correct?
Most likely po.
Ayun. Sapagkat utos ng Pangulo. Tama po ba ako?
Opo.
Na alam mo, the thing is, nababanggit kasi palagi, dapat patayin to sapagkat mahal ko ang bayan ko eh. Alam nyo, kayo mga general, sinabi nyo mali ang the way na pinatay itong mga to. Pero mahal nyo ang Pilipinas, correct?
Yes, Your Honor.
Mahal nyo ang Pilipinas, at dahil mahal nyo ang Pilipinas, mahal nyo ang saligang batas, correct?
That's right, Your Honor.
Ang saligang batas, sinasabi na kinakailangan may due process, correct po ba?
Yes, Your Honor.
O, so wag mo na tayong sabihin na sapagkat mahal mo ang Pilipinas, ipapatay ka ng tao ng hindi tama sa pagkakapatay. Anyway, Mr. Acierto, ulit, no? The PDEA claims, ito that in 2004 to 2005, there were several raids conducted across Davao City, no? Particularly Arlene Apartment, sa isang clandestine laboratory in Dumoy, sa isang industrial compound in Bunawan, sa isang chemical warehouse in Agdao. Do you confirm this, Mr. Acierto?
Yes, Mr. Chairman.
So dito po sa apat na raids na ito, andun kayo.
Sa Dumoy, opo, nandiyan po ako.
Sa Arlene, wala kayo doon.
Yung kinuha po nila yung mga tao sa Arlene apartment, wala po ako.
Wala ka doon. Doon sa industrial compound, sa Bunawan.
Opo, nandun po yung earth scrapper.
Andun kayo. Oo.
Nandun po ako.
Doon sa chemical warehouse in Agdao, andun din po kayo.
Opo, nandun din po ako.
Okay. Now, Kasama niyo rin po ba sa raid na ito na nandun kayo si General Wilkins Villanueva? Tama po ba?
Opo.
Oo. Okay. General, kinukumpirma niyo rin po ba ito?
Yes, Mr. Chair.
Okay. So, kasama po kayo sa Dumoy raid. Kasama kayo doon.
Yes, Mr. Chair.
Okay. Kayo po ba pinaka-lead doon? Sino pinaka-lead doon?
Ako po, Mr. Chair.
Ikaw, oo. Sa surveillance na ginawa bago yung raid na ito, kasama rin po ba kayo?
Mga tao na namin po yan, Mr. Chair.
Mga tao nyo na. So, Mr. Acierto, naalala niyo po ba kung bakit naging target yung apat na lokasyon na yan? Naalala niyo?
Opo. Opo, opo.
Meron po ba kayong ginawang surveillance dyan bago nyo ginawa yung pag-raid?
Opo. Sinurvey lang po namin sila ng matagal.
Oh. Opo. Kasama po ba kayo sa mga nag-surveillance sa mga areas na yan?
Hindi po sa lahat ng pagkakataon. Ang talaga po naggawa ng surveillance ay
Okay. Pero kasama kayo sa ibang surveillance na ginawa.
opo, opo.
So, sino-sino po ba yung kasama nyo sa nag-surveillance?
Si Captain Fajardo, the late Captain Fajardo, si then Sergeant Perote, the late Sergeant Perote, and Jerry Liwanag po.
Okay. Mr. Chair, gusto ko lang ulitin by way of manifestation na tulad po ng ating mga mabubuting general dito na naniniwala po sila sa due process, pero mahal din po nila ang kanilang bansa. Ano? Ang sinasabi ko lang dito ay ganito. Naniniwala po ako sa war on drugs. Naniniwala po ako ng mga Chinese drug lord na ito, hindi manatiling buhay kung kinakailangan patayin. Pero naniniwala rin po tayo sa ating saligang batas. Oho, na kinakailangan po may due process na ang suspect is considered innocent until proven guilty. Na ang pagkakapatay na ginawa ni Lascañas, kung totoo yan, ay maling-mali at hindi dapat sa ating demokratikong lipunan. Yun lang po, Mr. Chair. Salamat po.
Thank you, Congressman Abante. Just like what you stated, this representation also feels that due process must always be extended to the people. Medyo hindi ho karapat-dapat yung ilalagay yung batas sa kanilang kamay. So, now that we have already completed interpellation,
Mr. Chair, may I do some follow-up questions, Mr. Chair? Just short ones.
okay, because after this, we have another presentation.
Yes, I know.
So you have 10 minutes, Congressman Adiong.
Thank you, Mr. Chair. Let me go back again to Dumoy Raid because I want to understand. Sa Dumoy Raid po, DG Wilkins, di ba may namatay po, but there are also other were apprehended, no? Tama po ba?
Patay po lahat, wala pong na-apprehend doon.
Patay po lahat.
Opo.
But it's in connection with the Dumoy raid, you went to a certain apartment and they were able to secure 11 other foreign nationals. Is that